Yan, guys. Nandito lang, guys, yung ano. Andyan lang yung semento. Tapos dito wala na. Bibigay na yung lupa, guys. Kapitan Christio, Area F. Ng Sapang Palay, tulungan niyo naman to. Sementuhan to, guys. Semento, pakisemento mo naman po itong bahay ni Opracio Relioso. Aking kapatid. Oh, ibigay na yung lupa, mga ilang ano pa yan, bagyo. Grabe. Ayan, oh. Pag bumigay yung walang puno to, bagsak na yung lupa na ito. Tulungan niyo naman po, mga politiko, mayor, mga kagawad. Pakisemento naman po dito. Kawawa naman yung kapatid ko nakatira dito. Bahay niya, bibigay na pag nagkataon. Bibigay yung lupa.